Hello, mga kaikang, adi naman ako nagbabalik, si Francis Escurel, para mag-ano, makichismisan about sa ano, sa mga shout out sa mga may mga bakante pa na oras. <laughs> Siyempre, aram ko na nakukulang kamo sa inyo panggurugastos sa aroaldaw, mas lalo na sa mga may mga estudyante. Yan. Di na kamo magpaligoy-ligoy, lalo na may mga estudyante kamo, di na kamo magpaligoy-ligoy. Gamiton nyo na an iyo mga oras pa na bakante sa ano, pwede nyo mapagkitaan, tawag sana sideline. Oo. Kung halimbawa, may mga bakante kamo na lote, pwede nyo na matanuman na pag-abot sa oras may makukuha kamo, pwede nyo ibaligya. Dili man, kung dili nyo na skill, dili nyo na habit na trabaho, mag-research kamo sa YouTube, sa Facebook, kay wara naman yana imposible sa internet na dili kamo makaaram kung ano i-research nyo o gusto nyo iaram o gusto nyo inegosyo. Yan. <laughs> Siyempre, pirmi ko, siyempre, isampot ang negosyo. Sa buong buhay ko, dinara ko ang pagganegosyo. Gamay pa ako, nga siguro mga 8 years old, <laughs> negosyante na ako. Nagaburubaligya na ako, da kung ano ako mabaligya. Nagabakal akong saging, tapos ibaligya ko. No? Tawag sa imo, negosyante ka na. <laughs> Kay mairog sa imo, ano, teknik, nagabaligya ka. Aram mo, aram nyo, mga kaikang, wara siyempre sa nagayaman na nagatrabaho lang. Ang nagayaman, negosyante. Kaya nano pa man an iyo ginahulat, i-apply nyo na sa isip nyo na magnegosyo. Yan. Kaya i-research nyo na kung ano an iyo ginakahiligan sugad, kung ano an iyo habit. Yes. I-research nyo na sa YouTube. Tanan, aday na sa Facebook. Kung dili, kung wara kamo habit, wara kamo san pambakal sina nagamit sa iyo habit, o mag-ano anay kamo, magkadto anay kamo sa TikTok, magburubaligya kamo, mag-endorse lang kamo, may makukuha na kamo na point na ano, inang komisyon. Yun. Pag napadako nyo ng komisyon nyo, kuhaon nyo, tapos ibakal nyo na saton iyo, ano, gusto bakalon na mga equipment na para gamiton sa ton iyo skill. Yun. Irog la man sina, mga kaikang, napakasimple. Gamiton la na talaga naton an aton utak, dili an aton, ano, katamaran. Gamiton ta na kung anong ginhatag sa aton ni Lord na mga talent. Ipakita na naton aton mukha sa, ano, kung talent niyo magburublog, mag-vlog kamo. Kung may cellphone kamo, mag-vlog kamo. Yun. Maabot ang panahon, 1 year o 2 years, 3 years, diyan nyo makikita ang iyo pag-ano, pagyaman kung patuloy kamo na mag-ano, mag-vlog. Hindi man, magpatuloy kamo sa San ano, skill nyo na ano, na gina-ano sugad, ginaaram na mas ano sugad na dili nyo may skill magnegosyo, pero ginaadalan nyo, o maabot ang panahon, amay nan maahon sa inyo sa kahirapan. Yun lang, mga kaikan, damo-damo gihapon na o. Salamat sa iyo oras na ginhatag sa akon. Sa mga hindi pa nakapag-follow, i-follow nyo na ako para updated kamo sa mga chismis ko na may ano, may mapupurot kamo. Yun lang. Thank you. God bless.